Yo, what's up mga friends? Panibagong araw, panibagong buhay tayo ngayon mga friends. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, welcome po sa pamilya Mapagmahal. At kung paano magiging part sa pamilya ito, subscribe nyo na yan, ganun lang kadali. For today's video mga friends, meron na ulit tayong usapin na dapat nating pag-usapan. <laughs> At bago yan, gusto ko lang muna mag-shoutout mga friends sa aking mga FB friends, sa mga aking mga kapamilya, mga kaibigan, kamag-anak, mga kadugo o sino pa man yan. Lalo na sa aking mga followers sa aking FB page mga friends, maraming salamat at palagi kayong nandyan na naghihintay lang sa mga bagong uploads ko mga friends. At ipiplex ko lang. <laughs> Ipiplex ko muna itong ano mga friends. Ay, magkukwento lang muna ako saglit mga friends tungkol dito sa aking ay, yung aking bagong gupit kasi ano eh, ayun no. Grabe, sobrang napakaputi dito mga friends. Ano kasi mga friends, nagpapagupit ako kanina tapos kumbaga naiglip ako mga friends eh, dahil sa ano yun, inaantok ako. Nakakaantok naman talaga kahit sino naman siguro. Nakakaantok talaga pag nagpapagupit kayo sa isang barbero mga friends. Kaya ayun, ang nangyari pagkagising ko mga friends, ayan na. Yan na nakabungad mga friends, parang binabalatan na ako mga friends. Oh. <laughs> Basta ang sinabi ko lang, wag lang yung babawasan yung dito sa pinaka taas kasi ano eh, manipis na yung buhok ko mga friends eh. Alam niyo naman, tumatanda na tayo. So, yun. Dadako na tayo sa ating usapin ngayon mga friends. At disclaimer muna tayo mga friends. At yung usapin natin mga friends ay patungkol po ito sa mga open-minded lang mga friends ha. Alam ko maraming videos na nasa Facebook at saka sa YouTube mga friends. Kung hindi nyo naman trip tong mga ganitong usapin ay skip nyo na lang mga friends. Skip nyo na lang kasi ulitin ko lang, itong usapin na ito ay para lang ito sa mga open-minded mga friends. At yun, yan, nababasa nyo naman yung title dyan. Babasahin ko lang din ulit para paalam sa lahat. Para lang maumpisahan yung ating usapin. Ito yung title nga pala mga friends. Bakit nga ba mas madaling makaraos ang lalaki kumpara sa babae pagdating sa bakbakan? Yun. Based on my research mga friends, based on my research patuloy. <laughs> Grabe kung parang sinong dalubhasa na nakipag-research talaga. Oh. Oo, kasi mga ganitong usapin mga friends ay hindi naman lahat natin alam, hindi naman lahat ng aspeto ay alam ko kasi may limitasyon din ng ating kaalaman mga friends, kaya nag-research din na tayo ng konti. So yun. Based on my research, 90% sa 100 lalaki ay madaling makaraos pagdating sa bakbakan. Ito yung mga rason mga friends. Unang-una, Mabilis kasi kaming mag-isip. Nilahat ko na to, general na kami. Oh, yun. Yun yung, anong tawag dito? Pronoun ba yun? Adjectives. Basta yun na yun. Mabilis kasi kaming mag-isip, kung baga, nauunahan kami sa bugso ng aming damdamin, lalo na kapag magaling yung aming kapartner mga friends. So, lalo, pagdating kasi sa mga ganitong bagay mga friends, pag yung kapartner mo ay maganda na, maputi, nandyan na halos lahat na eh. Tapos yung magaling mag-foreplay. So yun. Sino ba namang lalaking hindi bibigay agad mga friends, di ba? So yun, unang rason yun ha. Pangalawa na tayo, hindi siguro hindi sanay. Kapag sinabing hindi sanay, ibig sabihin hindi palagi na ginagawa. Kasi hindi palagi na ginagawa kasi kapag palaging ginagawa yan, kapag palaging ginagawa ang mga ganitong bagay ay kumbaga in the long run napapag-aralan naman yan at kumbaga nakokontrol na namin yung aming damdamin. So, yun. Pangalawa yun mga friends. Pangatlo na tayo. Itong usapin natin mga friends, bibilisan na natin para maiksi itong ating vlog mga friends ha. Pangatlo na tayo. Siguro ito yung mga dahilan na kung bakit madali kami nakaraos. Yung matagal na panahon na hindi nakatikim, kaya iba yung gigil at intense na aming nararamdaman. Kadalasan mangyari, malimit mangyari ito mga friends pag ayun, yung kapartner nila malayong lugar, hindi sila madalas nagkikita. Ibig sabihin pag yung asawa nila nandun sa abroad, yun. Pagbalik ng mga, pag yun nag-unite uli, malaking bakbakan yun, pero napakabilis lang nun mga friends. Parang ano yan eh, kumbaga basta yun na yun, mabilisan lang, napakabilis lang talaga pag yung matagal na panahon na hindi nakatikim. So yun. Pang-apat na tayo mga friends. Hindi magaling mag-foreplay. Kumbaga nagiging selfish, walang ibang gusto kundi magpaputok. Yun. Ano lang mga friends, meron kasing instances na ganyan mga friends, pag hindi yung kumbaga may mga lalaki kasi na yung iniisip nila anong tawag ito? Selfish nga eh, yung hindi na nila iniisip yung nararamdaman ng partner nila. Ang gusto lang nila yung makaraos yun. Iniisip nila yung sarili nila. So yun. Yan yung pang-apat mga <laughs> friends. Parang lutang ah. Panglima na tayo mga friends. Ito yung malimit na nakakadali sa isang relasyon mga friends. Ito yung ano, di ba, yung mga nakaw na sandali. Ito yun, kaya napabilis mga friends, kumbaga sinusulit, mga nakaw na sandali, yung patago niyong ginagawa at takot kayong mahuli. Yun, pag yun ay nangyari sa inyo, siguro, yun, yung binibilisan, kaya yun, isa yun sa mga dahilan kaya madali yung lalaki nakakaraos mga friends. So, hanggang dito na lang itong ano mga friends, itong usapin natin mga friends. At if you like this video mga friends, just give this video a thumbs up. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, nananawagan ako sa inyo. Balita ko lang pala sa inyo, road to 500 subscriber na tayo mga friends. At konting-konti na lang mga friends at mahihit natin yung 500 subscriber. Kayang-kaya natin yan mga friends. Tulungan nyo ako mga friends. At itong channel ko mga friends, babalita ko lang din sa inyo na hindi pa ito, wala pa itong kita. Kaya open ako sa mga ano mang klaseng promotion dyan. Pira na lang doon sa pagsusugal mga friends, kasi hindi ko pinahintulutan na makapag-promote ako ng sugal dito sa aking channel mga friends. At kung meron namang sinong may merch dyan na pwedeng i-ads natin dito sa ating pagbablog mga friends. So madali lang naman akong kontakin, eh. Comment down below lang para ano, tapos pag-usapan natin kung ano man yun. So that's it. Maraming salamat sa panonood mga friends at hanggang sa muli mga friends.